Hi guys! Gumawa naman po tayo ng paborito nating mga Pilipinong merienda na banana cue. Lalagyan ko lang ng kaunting style at twist yung ating banana cue for today dahil ipapamerienda ko ito sa aking mga anak. At ito po yung saging na na-harvest namin dito sa aming bakuran noong nakaraang linggo at hinog na nga po sila at pwedeng-pwede nang gawing banana cue. So yung gagawin natin yung hindi masyadong hinog. At yung mga saging na na-harvest natin this time ay hindi kagandahan. Hindi ko po alam kung anong nangyari. Baka meron kayong idea. Meron siyang matigas na part na merong itim-itim na dot. Hindi ko alam kung safe ba to. Pero yung ibang part naman ay okay at masarap at sobrang tamis naman. So tinanggal ko na lang yung mga part na may dot. At dahil nga para sa mga bata yung gagawin natin para mabilis nilang kainin at madali natin itong lulutuin. Ninipisan ko na lang slice. At para na rin magkaroon tayo ng ibang style naman kumpara sa mga nakasanayan nating banana cue. At yung gamit nating mga stick ay yung medyo flat para hindi umikot o dumulas yung ating mga slice of bananas. At 4 pieces or 4 slices yung nailagay ko sa isang stick. Shout out po kila Ma'am Rory Candelaria ng Venice, Italy, Cirila Dalogdog ng Sampaloc, Manila, isang Ilocano din, Jane Desierto Tabulog ng Switzerland. Wow, napakalayo na po ng nararating ng ating mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyo. At magpapainit na ako ng mantika, which is palm oil. At medyo damihan ko lang para lumubog yung ating mga saging dahil nga nasa stick na sila, mahirapan tayong prituhin. Actually, kinakabahan ako baka hindi mag-work yung ating ginawa. First time ko lang kasing gawin yung ganitong style na nasa stick na sila at na-slice pa ng maliliit.
So sa pagprito ng ating saging, medyo malakas yung apoy at hintayin lang nating maluto yung mga saging bago maglagay ng asukal. Hintayin natin medyo mag-brown yung mga saging at syempre kailangan natin itong baliktarin at inilipat-lipat ko lang sila ng pwesto para pantay yung pagkakaluto. Medyo nahirapan ako dito kasi kulang pa pala yung oil na inilagay natin. Dapat pala ay mas lubog pa. At dinahandahan ko na lang ang pagbabaligtad at paglilipat ng pwesto para hindi kumawala yung slice of bananas natin. So far, okay naman. Walang natanggal na saging sa mga sticks. At ngayon ay luto na yung mga saging natin. Kaya maglalagay na tayo ng brown sugar. In-sprinkle ko lang sa ibabaw. And then, pinainit ko lang muna yung sugar para medyo kumapit. At saka ko binaliktad ang mga saba. At pagkatapos, nag-sprinkle ulit ako ng asukal sa kabilang side. Siguro mga 3/4 cup na asukal yung nailagay ko sa ganito karaming saging. At dahil ginusto natin ng magagandang slice at magandang pagkakatusok, nahirapan tayo sa pagbabaliktad. Dapat talaga dinamihan ko pa yung mantika. So, itinuloy-tuloy ko lang para hindi masunog at para pantay yung pagkakakoat nung ating asukal sa mga banana slice or sliced bananas at para na rin hindi masunog.
หาเพื่อน หาเพื่อนไหน After a few minutes, okay na yung ating mga saba. Nakuha na natin lahat yung asukal at hahanguin ko na. Pinatay ko na dyan yung apoy. Hinalo-halo ka lang para naman makuha pa natin lahat yung asukal na dumikit sa kawali. Sa paghahango ng ating banana cues, nilatagan ko lang ng dahon ng saging para hindi dumikit yung ating asukal, caramelized sugar sa plastic na lagayan. Pinaghiwa-hiwalay ko na lang din para hindi sila magkadikit-dikit at hindi tayo mahirapan kapag kinain na natin. Papalamigin lang natin ito and ready to serve. At kung pinapanood mo pa rin hanggang dito, please let me know kung nasaan po kayo para naman malaman ko kung saan nakaabot ang video na ito. Maraming salamat po. At tara, tikman natin kung malutong nga ba at kung masarap nga ba itong ating banana cue for today's video.